Ibot ko. Busy. Ay, sorry. Ay, hindi yan makukuha. Waterproof to eh. Tagal tanggalin eh. Kahit basain mo pa yan. Boat tart. Boat tart. You, hello. Hi, Drop.
Ballerina Cappuccina.
Ganun ba yun, ah? Wala rin ganun. <laughs> David, hello.
Lay! Maluoy ka, Lay! Unsa may nakaon nimo dong misulod na kaya dong kabalo mo ka na buaya diya dong. Lay, maluoy ka, Lay.
Bitin solo.
Lay, ayaw na siya bali, Lay. Maluoy ka, Lay. Butan mo laki alay. Lay!
Hello, Tanggol.
Maluoy ka, Lay! Lay!
Taz Dab Dab, hello.
Lay! Maluoy ka, Lay!
Player. Tatas, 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 tatas. Babuti kaya. Wag. Anthony Ngelo, my home. Tut, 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 tut. Hamburger, hi. Opia kom o bilangka, not bad, masarap din. Ano yan? Favorite mo ba yan? Kumakain ka ba durian? Madami durian dito eh. Amiro,
Lay! Maluoy ka, Lay!
pagkain. Durian, kumakain ka durian. Mabaho pero masarap. Hellbringer, hello. Meron ka po ba IG? Meron. Pero hindi ko siya binibigay. Wow,
Lay! Maluoy ka, Lay! Unsa may nakaon nimo dong misulod na kaya dong kabalo mo ka na buaya.
Hi, Q.
Kanang pagbudots.
Masarap kumain ng hopya. Ay, oh. Patry nga, paano ko kumain? Pakain naman!
Kanang pagbudots.
Ten.
Kanang pagbudots.
Ah, ganun siya ni ante. Ganun na.
Kanang pagbudots.
Thank you! Natara!
Kanang pagbudots.
Lolig! Tandabdab! Hey!
Kanang pagbudots.
Ay na ba? Balik-balik man to sa oy. My home, hello. Ano pa ba? Ano ba da ang lagabog? Hello, level 60.
Hindi komportable kumain pag maluwag ang pustiso, mag-Polident Adhesive para sa long-lasting, strong kapit at all-day gum comfort with Polident Adhesive's triple action benefits.
Tarat, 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 tarat.
Mae-enjoy mo na ang lahat ng paborito mong pagkain.
Mikey, hello. Sanj, hello. Hi, Pong. Takot na ng bot ko.
Oh, kalma. Baby, kalma.
Patay muna ako.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma. Pwede ka bang kumalma? Isang ngiti pa sa akin lalapitan talaga
Tagal pumutok ng bulkan.
At habang tumatama yung vodka, mas lalo ka pang tumitindi. Huwag mo naman ang asa ng sobra, hindi ako makakahindi. At wala akong pakialam kung merong makakita, di na mangyayari muli. Di ako papayag nang di ka mauuwi.
Ah, sakit ang puwet ko eh.
Pag nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe.
Hindi, pumutok na siya.
Di siya gumiling, para palaban ang atake.
Pumutok na siya.
At balakang niya lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek. I wanna see her booty go.
Sa hinahanap ko, hinahanap ko. Paborito ko nga pura na yung labi mo. Are you down? Let's go. Put it on my throat. We gon' make a movie, there's some things I wanna show. Ang daming sumubok sa akin, pero ikaw ang napiling matikman. Sa lakas ng musika, tumugtugtog, ikaw lang ang sumasayaw. Ayaw kitang katabi, gusto kitang ibabaw. At sa higpit ng kapit, di mo na ako mabitaw. Lakas ng lupit, kaya di mo maiwasan. Gusto ko marinig sa bibig mo aking pangalan. Gotta it is yeah. Dami ng iba pero hindi ikaw sila. Then I tell 'em, yeah, baby, grabe sa akin pa magdadalawang isip ka pa ba?
Pag nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano gumiling, para palaban ang atake. At balakang niya lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek. I wanna see her booty go.
Baila, baila, baila.
Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin, alugin, alugin mo. Do what you wanna, twerk if you wanna. Kabog lahat ng nakatingin. Shawty, why you so fine? You got it ass like coke, taas hanggang baba, ha? Alam ko naman, palabang ka talaga, ha? Hindi ko titigilan yan hanggang pag nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano gumiling, para palaban ang atake. At balakang niya lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek. I wanna see her booty go.
Ay, ay. Lagabog na si ate. Hello, Lil. Ano pa ba? Budots o budots.
Eh, matagal, eh, matagal. Eh, matagal, eh, matagal. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, matagal, eh, matagal. Eh, matagal, eh, matagal. Alam mo ba, mahal mo.
<laughs> Makababan ko pag ano.
This is the police speaking.
Eh, love.
Closed forever.
Alin kadiri, tabang kadiri, alin kadiri, tabang kadiri, parang kadiri,
Ala, naulan siya. Kasi hindi yan na kanaya yung pagkahat ko. Yan, ulan na.
Emergency, emergency.
Eh, kasi naulan. Hi, Nathan.
Emergency, emergency.
Zani.
Emergency, emergency.
Ano?
Emergency, emergency.
Hi, man. Hi, Lasing. Ano man, ay? Pa man.